Bisyo ko, di ba, magserbisyo? Anong bisyo ni Ipe?
Sinungaling!
Sa kakabalik niya ng Davao, nakapag-iwan po siya ng apat na anak sa Davao.
Ang Senado, wala po siyang bisyo. Ang bisyo lang niya ay magserbisyo. Malakas na palakpakan, Barangay BF, BF Toda, Senator Christopher Kuya Bong Go!
Salamat. Kindly sit down. Maraming salamat po sa kortesiya. Unang-una, boss, wag ko kayo magpasalamat sa akin. Sa totoo lang po, ako po ang dapat magpasalamat sa inyo. Dahil ako po isang probinsyano lamang. Tulad ninyo, karamihan dito mga Bisaya rin po, mga taga-probinsya, na binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Ako po ang dapat magpasalamat sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Hindi ko naman po sasayangin yung pagkakataong binigay niyo po sa akin. Magtatrabaho naman po ako para sa Pilipino. Yan po ang pwede ko ialay sa inyo, ang aking kasipagan sa pagtatrabaho. Kahit linggo, kaya po ako narito ngayon. Kahapon, tingnan niyo Facebook ko, Bong Go page. Kahapon, nandun ako sa Butuan, no isang araw sa Region 12, sa Midsayap, doon po sa BARMM. Umabot tayo ng Sultan Kudarat. Bukas, nandyan na naman sa Visayas, sa Senado. Parang pingpong na po itong buhay ko. Tao lamang po ako na napapagod din, pero pag nakikita kong masaya kayo at makakatulong po ako sa inyo, nawawala po ang aking pagod ng dahil sa inyo. Maraming salamat po sa inyong tiwala. Hindi ko po sasayangin ang tiwalang binigay niyo. Magtatrabaho po ako sa inyo. Turing niyo lang po ako na parang kapatid niyo lang po, Kuya Bong Go ninyo. Parang kapitbahay. Wala akong kaarte-arte sa katawan. Nagmumotor din ako eh. Tingnan mo Facebook, kahit saan ako nagmumotor ako, pinaparahan ko yung mga taxi driver dyan, mga toda, dinadaanan ko yan, nililibre ko yan. Kahit saan lang ako kumakain. Mamaya nakita ko may puto bumbong dyan, oh, paborito ko yan dahil may bong din. Andito pa. Oh. Tsaka paborito kong araw, Linggo, dahil may go, di ba? Oh. At saka marami akong kamag-anak dito. Dito sa Parañaque, maraming pwera sa mga Bisaya. Marami raw, Batanggenyo po ako na Bisaya, Tesoro, taga Tanauan, Batanggenyo ako na Bisaya na taga Mindanao. Pero marami raw dito sa inyo ang Go. May Ilonggo ba rito? Alinte, mga pinsan kaya may Ilonggo na. Mga Ilonggo, Bong Go, di pinsan tayo. At ito, sabi ni Congresswoman BFF Joy Tambunting, maraming Go sa Parañaque. Mga driver, maraming kamag-anak. Sino sa inyo lasenggo? Ah, ito, klaro. Halika, halika, halika. Halika, halika.
Parang lasenggo nga, amoy alak eh. Eh, hindi ko naman masisi, linggo naman ngayon. Eh, yan naman ang araw na nagsha-shot-shot kayo, di ba? Pero may pakiusap lang ako sa inyo ha. Sa lahat ng mahilig uminom, please lang. Alam ko driver kayo, responsible driver kayo lahat, di ba? Huwag kayong magmaneho pag nakainom. Please lang, delikado yan. Pag may nangyari sa inyo, ako na naman maalala nyo pag kayo ay na... Oh, kita nyo. Oh, hindi nyo malilimutan ang pangalan. Paano malimutan ang pangalan ko? Pumunta kayo ng kanto, traffic. Ano yung traffic light? Ano yung green? Go. Oh. Pag gutom na kayo, bibili kayo ng manok. Chooks to? Oh, kita nyo. Anong pangalan ng dating presidente? Rodri? Oh, ang paborito naming ulam, Mong. Oh, tawag sa mahilig sa alak, laseng. Oh, kita nyo. Anong paborito nating araw? Walang trabaho? Linggo. Anong paborito hotel ni Philip Salvador? Kita nyo? Alam na alam nyo pala yung paborito niya hotel. Hindi, kaibigan ko yan. Hindi lang yan. Mabait po yan. Ako, ang tawag ninyo sa akin, di ba? Mr. Malasakit. Dahil ang bisyo ko, magserbisyo, di ba? O si Philip, ang bago niyang pangalan. Pakita mo nga. Mr. Epek. Ano ang kanyang bisyo?
Tuwing nakakatalikod ako, meron kang senyas agad eh.
Wala akong sinisenyas.
Ulitin mo, ulitin mo.
Oh, tanungin ko kayo rito. Sigaw nyo ha. Alam kong nagsasabi kayo na totoo. Yun oh, nagsasabi na totoo.
Oo, yung totoo lang ang sabihin nyo, yung totoo lang.
Oh, ang bisyo ko, di ba, magserbisyo? Anong bisyo ni Ipe? <laughs> Oh, nagsalita ng taong bayan. Dito, dito, dito. Ang bisyo ko magserbisyo. Anong bisyo ni Ipe? Oh.
Sinungaling! Alam niyo, huwag kayong ganyan. Ako inaamin ko naman, pinagdaanan ko yan sa buhay ko. Nung kabataan ko, naging marupok ako.
At saka taga Parañaque to eh.
Tiga Parañaque ako, tiga Merville ako, Maple Street ng Merville.
Hindi taga Parañaque po si taga Merville. Ito ang totoong NPA.
Bakit NPA na naman?
No permanent address. Minsan taga Parañaque, minsan taga Pasig, minsan taga Legazpi, minsan taga Davao.
Hindi, oy!
<laughs> At saka hindi lang yon. Alam mo si Philip Salvador, kaibigan ko yan 2003 pa lang. Parati yan sa Davao dahil gusto niyang gawing pelikula ang buhay ni former President Duterte.
Totoo yan.
Pero, di ba, sinong Bisaya dito? Ah.
Ayan, sus, ayun, si Kunsian.
So, kitang mga Bisaya, hilasan man ta. Ah, sabi ni Mayor, dili ko gusto himuong salida. Ayaw kong gawing pelikula yung buhay ko.
Sabi niya kay Ipe, "Ipe, wag mo na akong pilitin, maging kumpare na lang tayo sa mga anak mo." Alam mo, nagkatotoo nga. Sa kakabalik niya ng Davao, nakapag-iwan po siya ng apat na anak sa Davao.
Tawa na na naman kayo. Naniwala na naman kayo agad. Magagawa ba naman ng mukhang ito yon? Oh.
Kung magagawa niya yan, mag-ingat po kayo sa kanya.
Bakit?
<laughs> Ayaw ko na madagdagan ng 31 anak niya.
Ikaw talaga.
Maawa naman kayo.
Oh, ikaw talaga.
<laughs> Hindi, mabait po yan. At saka, alam niyo si Philip, bago ko pasalamatan isa-isa rito. Alam mo si Philip, 71 years old na po yan. Oh. Nagawa na po niya lahat, kaya po ngayon ang kanyang gustong gawin ay magserbisyo rin po sa inyo. Kasi nagawa niya lahat, naging best actor na po siya. Lahat sa pelikula nakamit na po niya. Ang hindi na lang po niya nakamit, ang kanyang makapagserbisyo din po. Kasi nakita niya paano kami magserbisyo. Gusto ko parang batiin ang aking kasamahan sa Senado, Senator Bato de la Rosa. Tayo ka, tayo. Ay, tayo, tayo.
Tayo ka, tayo ka. Tayo ka.
Tayo, tayo.
Ayan. Senador.
Sa kanina,
Ito pa isa.
kaya kanina nagtataka ako ba? Alam mo si Bato, katabi ko yan sa Senado, nasa kanan ko yan, di ba? Magkatabi kami. Nagtataka ako kanina, bakit siya nakaupo sa malayo? <laughs> Sabi ko, tsaka hindi mo ako pinapansin masyado. <laughs> Hindi pala, nasilawan lang ako. <laughs> Hindi, biro lang. Nakakausap ko yun kanina si Senator Bato. Pinapasaya lang po namin kayo. Ito po si Philip Salvador, ang aking kaibigan. Pero bago yan, Philip, tatawagin kita muli mamaya.
Ikaw na muna.
Kasi magpaparaffle ka pa.
Oo. Ikaw na muna. Okay.
Magpaparaffle po si, ano?
Oh, ngayon, kaibigan ko na kayo.
Ngayon, gusto ko munang pasalamatan ang aking kaibigan, no? Of course, kanina nandito po si Congressman Gus Tambunting. At nandito ang kanyang, ito ang totoong commander. Sa bahay talaga ito masusunod parati. Kasi kung wala kang commander na magaling at ginagalang, so dun mo masasanayan yan pagsiservisyo. Sila mag-asawa, nagsiservisyo talaga rito sa Parañaque for the last 35 years. Palakpakan natin Congresswoman Joy Tambunting and Congressman Gus Tambunting, aking kaibigan. And of course, ang ating Bisaya na councilor, siya po nang imbita sa akin dito. Sabi niya, maraming Bisaya dyan sa Parañaque. Nung mga December 29, may event rin po si Sir, kaya lang hindi ako nakadalo dahil po sa, ano sir, nalito tuloy ako.
Hindi ako nakadalo, nasa Mindanao po kami. Maraming salamat po sa inisyatiba na makatulong sa ating mga kababayan dito, mga Bisaya, at sa ating mga kababayan, mga Toda, Councilor Rafi Apyong de la Peña. Palakpakan po natin, sir. And of course, ang ating, nandito rin po si, kaibigan ko rin to kayo, Congressman Bong Teves ng TGP Party List, represented by Iso Marasigan. Palakpakan po natin. Ang ating minamahal na councilor, ang aking tokayo. Siyempre, mababait ang mga Bong. Councilor Bong Benson. At pagpapatuloy po ng kanyang misis ang serbisyo dito po sa Parañaque, Councilor Sheila Benson. Palakpakan po natin. Ang ating Station Commander, Police Major Elmer Akatan, sa lahat po ng TODA officers, President Felix Donato, Ronito Bestar, MVP, Paul Panaguiton, Jojit Arlos, Jonathan Palmares, Reynaldo Almodal, Marlino Casing, Rolly Galban, at ang board members Max Ramos, Numer Alamag, Richard Almadin, BF Federation Homeowner Association Vice President Tito Tolentino, palakpakan rin po natin. At si Rodolfo Avila, ang ating Tricycle Regulatory Office Chief. Palakpakan rin po natin. Maraming salamat po, sir. At saka, meron lang po akong sasabihin sa inyo. Bilang chairman po ng Committee on Health, Sports at Youth sa Senado, tatlo po ang aking naging prioridad. Malasakit Center, Super Health Center at Regional Specialty Center. Meron na ho tayong 166 na Malasakit Center at kasama na po ang Malasakit Center ninyo sa Parañaque. At kung meron ho kayong pasyente na nangangailangan ng tulong sa Heart Center and NKTI, sabihan nyo lang po ang aming opisina. Tutulong po ako sa inyo sa abot ng aking makakaya po. At pangalawa, Super Health Center, iba po ito. Pwede po dyan panganganak, dental, laboratory, x-ray. Dyan na po yung consultal program ng PhilHealth. Lahat tayo membro ng PhilHealth, kaya nga nagalit ako sa PhilHealth dahil ang bagal nila sa kanilang pagseserbisyo, nagkaroon pa, pinapatulog nila ang kanilang pondo habang naghihingalo yung mga pasyente. Kaya tututukan ko po itong PhilHealth para sa Pilipino. Ngayon yung pinangako nila, isasama na nila yung libre check-up sa ngipin, sa mata, yung expand nila yung benefit packages, taasan yung case rates po nila, at yung pinangako nilang top 10 mortality diseases, itataas na nila ang case rates para makinabang po ang Pilipino. Tututukan ko po ito para sa inyo. Ngayon, Super Health Center, magkakaroon po ng dalawang Super Health Center sa Baclaran at sa Moonwalk. Pwede na po dyan yung buntis, mga anak. Yung hindi pa buntis, may panahon pa kayong magpabuntis. Tama-tama, 9 months. Meron nga, alam mo, ako Batanggenyo po. May island dyan sa Batangas, Tingloy, 2 oras ibiyahe papunta sa ospital. Sabi ni Mayor, yung mga buntis doon nanganganak sa tricycle sa bangka. Ngayon, meron na silang Super Health Center.
Doon na po mga anak sa Super Health Center. Meron kaming pinuntahan ni Ipe sa Lake Sebu sa South Cotabato. Meron pong mga may buntis doon bago pa ako dumating, nanganak na. T'boli tribe po, ni Tibo, bundok yun. Alam nyo, tuwang-tuwa yung mayor at ang kapitan. Sabi niya, "Sir, pangalanan namin sa iyo itong bata. Dahil bago ka dumating, pinanganak yung bata." Pagtingin ko sa bata, babae, sabi ko, "Paano mo pangalanan sa akin? Ilalaki ako." Sabi niya, "Sir, hindi problema yan. Pangalanan namin ito ng bongga." Totoo yun. So, yun po yun, true to life story po yan. Magkakaroon po ng mahigit 700 na Super Health Center po sa buong Pilipinas po. Proyekto ito ng DOH na isinulong natin. Pati dito sa Parañaque, kung may mga lupa at kaya naman po mag-operate ng local government, magkakaroon po ng mga Super Health Center dito para hindi nyo na kailangan bumiyahe ng mga ospital. Pangatlo po, ito pong Regional Specialty Center. Sa tulong po ng mga kasamahan ko sa Kongreso, na Congressman Tambunting, Congressman Olivares, na isabatas po ito, priority po ito ni President Marcos, kung saan po ay magtatayo ng mga specialty center sa mga probinsya natin. Halimbawa, Zamboanga, Davao, lalagyan na ng mga heart center doon, kidney center, para hindi na kailangan bumiyahe ng Quezon City. Ako po ang principal sponsor ng batas na yan. Priority ko talaga ang kalusugan. Dahil health is wealth po, kalusugan, katumbas po yan ng buhay ng bawat Pilipino. Mas importante mag-invest tayo sa ating healthcare system. So bilang chairman ng Committee on Sports and Youth sa Senado, ayaw ko po masayang yung inumpisahan ni former President na labanan ang illegal na droga at ang kriminalidad. Sports tong akin. Konsehal, kung meron kayong mga paliga, Councilor's Cup o Congressional District Cup, tutulong po ako, mga interbarangay o intertoda. Basketball, volleyball, tutulong po ako para ilayo natin ang mga kabataan sa illegal na droga. Isang paraan po yun. Susuportahan ko. Proud ako, 2019, chairman ako ng sports. Naka first ever gold tayo sa Tokyo Olympics. Ngayon naman, nakadalawang gold tayo sa Paris Olympics. Suportahan natin ang ating mga atleta. Meron tayo sa mga kabataan, meron tayong eskwelahan sa New Clark City. Isa ako sa author, co-sponsor, National Academy of Sports. Pwede na mag-aral at the same time mag-training ang student athlete. Chairman din po ako ng Committee on Youth. Sa mga kabataan, kayo po ang kinabukasan ng bayang ito. Mag-aral kayo ng mabuti, mga bata. Yan po ang kasiyahan naming mga magulang. Alam niyo, mga anak, yung mga tatay ninyo kung nagmamaneho, nagtatrabaho po yan, nagda-drive yan araw-araw para mapaaral kayo at mabigyan kayo ng magandang kinabukasan. Bilang ganti, mag-aral kayo ng mabuti.
Totoo po yung aking sinasabi dahil ganun din po ako sa aking anak. Ginagawa ko ang lahat para sa kanya. Meron na po akong isang anak na CPA lawyer na 26 years old po. Kakapasa lang po niya ng bar nung nakaraang Disyembre po, CPA lang. So, valedictorian din po yun dito sa College of Law ng Ateneo. So maraming salamat po sa inyong tiwala. Ngayon, meron lang po akong konting dala para sa inyo. Sino gusto ng bola? Gusto yung bola? Gusto mga may mga bola ako. Sandali ah.